Hello! What's up, what's up sa mga kachurpang at sa mga kamarites ko? It's me again, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, please mag-subscribe ka na po kasi libre lang po yan. At pakalimbang na rin yung bell na yan sa baba para lagi kang updated kung may mga incoming uploads ako. Ayun, sa mga baguhan pa lang dito sa aking channel na ito, yes po, naging marites ako. So, halo-halo po yung mapapanood nyo dito sa aking channel na to. Kaya mag-subscribe po kayo just in case may mga update ako about sa mga jewelry, sanla update, mga ganun, is updated kayo. Kasi mostly, ah, uh, halo-halo na po ang mapapanood nyo dito about sa mga celebrities. Ganun. So, dito pa rin ako nag-vlog sa aking isang place. Ayan, yung background ko pa rin, same pa rin, gren gren. Ayun, hindi pa rin ako nakakauwi sa kabilang bahay kasi may binabantayan ako dito ng ang aking Belgian Malinois. So, keep on watching. Our vlog for today is we're going to do Q and A. Ito yung mga nakatanungan nyo about sa mga uh, jewelry, sanla update. So, stay tuned. Baka masagot ko ang iyong iniwan na question sa comment section. Keep on watching. Ano yun? <laughs> Nagets nyo? Para ako, parang, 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 parang pati ako, nalito ako. <laughs> Yo! Welcome back to our vlog. So, you know the drill. Gagawa tayo ng ten minutes. Shout out ko kayo. Ayan. So, umpisa na natin para mai... masagot ko lahat ang yung iniwan na katanungan dyan baba. So, first is galing kay You Are Beautiful. Ayan, shout out to you. Sabi niya, new subscriber, madam, more vlogs about gold, please. Yes po, kaya mag-subscribe ka na po kasi marami na po akong ginawang vlog about sa mga gold. Okay, thanks for watching. Next is galing kay Jane. Uh, si Rohano. Ayun. So, shout out to you, madam. Sabi niya, jewelry collection po for twenty twenty-four, ma'am. Yes. Abang-abang lang po kayo. And yung mga hinohaul ko, mga ina-unbox ko, yun na po yun, okay? Ang hirap maglabas ng mga ano, at saka uh, not advisable pala yung ganon. Yung finiflex lahat. Nako, maraming mata dyan. Charot. <laughs> Basta, abang-abang lang po, okay? So, next is galing kay Ma'am Cecilia. Shout out to you, Madam Cecilia. Uh, sabi niya, ma'am, ilang buwan po ang binibigay na palugid bago marimata ang sinangla sa Cebuana? Apat na buwan po kung ikaw ay nag-pawn shop, nagsanla kay Cebuana is meron po kayong uh, resibo. Ayun, yung uh, pawn ticket. Meron po sa baba, nakalagay doon yung uh, monthly, kung kailan nyo i-renew yung sinanlan nyo, and then nandun na rin yung uh, uh, kung, kung kailan mapapaso ang uh, sinanlan nyo na yan. Maturity date, yung mga ganun. Okay? Uh, wait, kuha pala ako ng sample. Wait lang.
Eto po, Madam uh, Cecilia, ayun, pag nagsanla kayo kay Cebuana, meron po kayong ganito. <laughs> Hindi pwedeng wala kayong uh, resibong ganito, okay? And dito nyo makikita yung uh, renewal nyo, kung kailan nyo i-renew monthly, at saka yung uh, expiration ng inyong uh, sinanla, okay? Nandito po siya, okay? First month, second month, third month, at saka yung uh, expiration uh, date. So, four months, okay? Four months. Meron at meron kayong ganito, okay? Hindi pwedeng wala. <laughs> Ayun. So, uh, thanks for watching, Madam uh, Cecilia Abraham, okay? So, next is galing kay uh, Ellie. Ellie Luzano. Shout out to you, ma'am. Sabi niya, ano po requirements kung magsasanla ng alahas sa Palawan, ma'am? Thanks po. I D po ang requirements. Yes, kailangan po may identification card kayo. Yung face nyo doon, then yung pangalan nyo, and then yung uh, birth date nyo, ganun, and address, ganun, okay? So, next is, ay, wait, update ito kay uh, Madam Cecilia kanina. Yung sinoutout ko kasi uh, nireply ko pala siya doon and then nabasa pala niya. Four months po, nasa resibo niyo, makikita niyo dyan. Sabi ko, and then sabi niya is, wala po pinadala na resibo ha. Paanong walang pinadala? Ano po yon? Uh, nag-utos po ba kayo ng tao? An ano yon? Paano yon? Kasi, uh, paano nyo matutubos or mairirenew ang iyong sinanla kung wala kayong resibo? Mm-hmm. Comment down below kung nabasa mo ito, madam. Next is galing kay uh, Ma'am Jasmine. Hello, shout out to you, madam. Sabi niya, ask ko lang, may tricolor po ako bracelet. Gusto ko po sana ipatubog, pero gusto ko tricolor pa din ang kulay. Posible po ba yun? Yes po. Kung ano yung kulay ng alahas mo na ipapatubog mo, same pa rin naman yung uh, lumalabas na kulay after tubog. Hindi ko alam kung ano yung ginawa nila kasi uh, recently, if you watch my vlog, eto ang aking uh, tricolor na hikaw. Ayan, tricolor yan. Pina, kasi may something dito, nagka-problema, may discoloration na nangyari sa kanyang uh, uh, part due to uh, nag-react sa chemical, nag-iba, pero real gold ito, as in real gold. Ayun, so dinip naman siya, pinatubog ko naman, nilinisan, tapos uh, tubog, and same pa rin naman, same naman na uh, three tone ang kinalabasan. Ayun, so uh, just go to the uh, alahasan, <laughs> alahasan, ayun. So, uh, sabihin mo doon, okay? So, in my case kasi, same pa rin. Kaya yun yung sagot ko. Okay, so next is galing kay Ma'am Ellen Pilar. Datihan na ito. Shout out to you, ma'am. Thanks for watching. At nandyan pa rin kayo na sumusubaybay kung may mga vlog ako about sa mga jewelry. Ayun. Sabi niya, Ma'am Beth, ask ko lang po, mas okay lang po ba na sa pawn shop ako kukuha ng alahas kahit subasta kasi naka ten percent sila? Salamat po. Yes po, one hundred percent yes po. It's better po kasi uh, subok na yan na real gold and then may discount pa and subasta, yes. Sa mga pawn shop is, of course, subasta yan, pre-love items. Yan yung mga sinasanla natin. Sinasanla nyo na hindi na natubos hanggang sa inabutan ng auction. So, pinasubasta na, okay? Yes po, it's better po kasi iwas scam na rin and makapili po kayo mismo, mahawakan nyo na po mismo, okay? So, next is galing kay uh, user. Ayun. So, uh, paano to? User. Basta, flex ko na lang. Sabi niya, ma'am, paano po kapag one ounce ang isasanla? Lagi po ba silang may funds? Yes po! Kahit paabot pa ng uh, uh, kilo, kahit abot ng milyon yung worth ng isasanla mo, as long as tinanggap naman ni, uh, kasi si Villarica ito, yung pinagkomenta niya pala is a vlog ko, Sanla Update kay uh, Villarica, and may nata- nagtanong na rin about ng ganitong issue before and natanong ko rin kay uh, Villarica is yes po, kahit po abot ng milyon ng worth ng isasanla nyo is tatanggapin po nila. Mayaman sila, <laughs> marami silang pera. <laughs> Marami silang perang nakatago sa kanilang vault. Ayun. So, uh, may nagtanong na dati and yes, okay, kahit magkano pa yan. So, next is galing kay Be Yours. Shout out to you, madam. Sabi niya, legit, ay legit, <laughs> legit, sabi, legit yan si Marigold. Dami ko na nabili dyan na alahas. Fave ko, sisis, I am lagi bagsak presyo. Sulit talaga mataas appraise sa pawn shop O C. Ayan. So, eto yung mga naiho-haul ko na i-vlog ko na pinagbibilhan ko ng mga legit uh, jewelry online. So, marami na rin pala silang, marami rin, may mga, hindi yung marami kasi isa lang yung shoutout ko. <laughs> May mga uh, viewers din pala ako na uh, bumibili sa mga finiflex ko na pinagbibilhan ko ng uh, real gold online. Okay. So, thanks for watching. Next is galing kay uh, J D Coronation. Coronation, Coronation. Nagsanla ako sa Palawan, per gram is three K. Oh yes! Appear, appear, appear. <laughs> So, uh, saan po yung location niyo, Madam J D? Ayan, so pareho po tayo na uh, three thousand ang appraisal nila ng eighteen carats per gram dito sa aking uh, pinagsasanlaan. Pag gusto ko talagang magsanla, hinahanap ko talaga yung at least three K per gram ang kuha. Kasi yung mga sanla update ko is marami pong branch ng uh, Palawan yan. Kaya iba't iba po yung nakukuha kong mga appraisal ng eighteen carats dyan. So, depende yan sa appraiser, sa ginto, and sa branch ni Palawan. Pero once na gusto ko talagang magsanla and gusto ko yung uh, mataas na presyo is sa three K ko sinasanla. Although may mga update din ako na talagang pinupawnshop ko yung kahit mababa, kahit yung two five ganun, para may ma-flex lang ako sa inyo na na-experience ko. At meron din dito sa aking location yung mababa talaga ang appraisal ni Palawan, okay? So, ihanap nyo po kung naka-experience kayo ng three thousand, ihanap nyo po kung gusto nyo ihanap, ay, I mean, baliktad yung sinabi ko, kung naka-experience kayo ng mababang appraisal ni Palawan na two thousand, two thousand something, ganun, ihanap nyo po, lipat kayo sa nga ibang branch ni Palawan kasi nagkalat naman ang branch ni Palawan, di po ba? Hanggang sa makuha nyo ang three K per gram. So, thanks for sharing and watching, Madam J D. Okay, ah... Uh, last na to, abangan nyo na lang po yung uh, next kasi uh, mahaba po ito. Idiretso ko na lang to. It's like part two. Ayun. So, uh, dudugtong ko na lang. Next is galing kay uh, Madam Ellen. Aba, laging nakaabang si Madam Ellen. Sabi niya, hey, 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 first me, ah, first comment daw siya sa aking in-upload. Hi, Ma'am Beth, pwede po makabi- makabili sa iyo ng sticker na cat, pampaswerte. Please, nagbebenta rin po ba kayo ng gold things? Ay, hindi po. Sana kung magkapit bahay po tayo, ibibigay ko na lang sana sa iyo. Ayan, saan po yung location niyo, Madam Ellen Pilar, para bigyan na lang sana kita ng isa. Kasi marami na akong na, naipon na pa-freebies ng mga pinagbibilan ko ng mga uh, gold online. Saan po yung location niyo, Madam? Kung magkapit bahay lang tayo or same lang yung ano, ibibigay ko na lang po. Pero kung magka, magkalayo tayo, O M G, parang, uh, uh, paano kaya yon? Ayun. So, hindi po ako nagbebenta, ha? Nag-iipon muna ako, pero tsaka na ako magbebenta pag walang-wala na ako, pag kailangan ko ng datong. Charot! So, that's it for today's vlog. Abangan nyo na lang po yung uh, part two nito kasi uh, mahaba na ito, okay? Ayan. Kasi kahit basahin ko lahat yung mga comment nyo, hindi nyo na rin, alam ko hindi nyo rin tinatapos yung video ko eh. So, hindi nyo na papanood na shinout out ko na pala <laughs> kayo, charot. So, yeah, that's it. Thanks for watching and you know the drill. Bye-bye and God bless.